Heto na naman ako. Binabalikan ko na naman yung mga panahong masaya tayo. Panahong mahal mo pa ako at panahong mahal din kita. Akala ko okay na ako. Akala ko tanggap ko na lahat, pero tuwing maaalala kita, bumabalik ang mga alaala. Oo, namimiss kita. Namimiss ko yung tulad mo, yung alaala mong hindi mabura-bura sa isip at sa aking puso. Sinubukan ko naman na kalimutan ka. Binura ang lahat ng mga bagay na pwedeng umalala sa'yo, pero wala akong nagawa. At wala akong magawa dahil bumabalik ang mga naging alaala nating dalawa. Napapatanong ako sa sarili ko, bakit ko nagagawa to? Sa kabila ng masasakit na pangyayari, sa'yo pa rin ako nananatili. Sa'yo pa rin yung pagmamahal ko kahit hindi na ako ang iyong pinili. Di man tayo tumagal, pero wagas kitang minahal. Sa'yo ulit sinubukang sumugal at umasang sa'yo na magtatagal. Pero bakit ganon? Naglaho bigla ang iyong pagmamahal. Hindi sa sinusumbat ko mga pangyayari sa nakaraan. Pero sobra akong nasaktan nung bigla kang lumisan. At dala ko pa rin ang sakit na di ko alam kung hanggang kailan. Sa simpleng dahilan ako'y iyong iniwan. Ginawan ko naman ang paraan para sana maagapan, pero mas pinili mo akong bitawan kaysa ilaban ang relasyong ating sinimulan. Oo, pumayag ako sa gusto mo, na kahit sobrang labag sa loob ko, sinunod ko na lang ang gusto mo kahit na ayaw ko. Pero ginusto ko na lang kaysa pilitin kita na alam kong hindi ka na magiging masaya. Heto na naman ako. Kailan ko ba titigilang balik-balikan yung mga bagay na alam kong tapos na? Wala eh. Sa kabila ng sakit at pagdurusa, ikaw pa rin ang aking naaalala. Oo, mahal pa rin kita. At ayokong kumilala at magmahal ng iba hanggat di pa ako tapos na mahalin ka. Ikaw at ikaw pa rin ang binabalik-balikan ng puso kong sugatan. Kahit ako'y iyong nasaktan mula sa iyong paglisan, bumabalik pa din ang damdaming sa'yo ko noon ulit sinimulan. Alam kong hindi na maibabalik at sobrang labo mo nang bumalik. Pero sa huling pagkakataon, gusto kong sabihin sa'yo, hindi man tayo ang tinakda ng panahon, Nagpapasalamat pa rin ako na nakilala ko yung tulad mong minahal ko noon at minamahal ko pa rin hanggang ngayon. Kahit naging pansamantala, naging masaya pa rin tayo kahit ito'y nawala. Walang pinagsisisihan, sadyang ganito lang talaga siguro ang ating kapalaran. Bago matapos ang aking tula, kasabay sa pagpatak ng aking mga luha, gustong sabihin na ikaw pa rin. Umaasang sana ikaw na lang ulit, na sana bumalik ka at magsimula tayo ulit. Kaso wala na. Tapos na. At kailangan ko na itong tanggapin. Pero hindi ko alam kung paano sisimulan. Dahil hanggang ngayon ikaw pa rin ang gusto ng puso at damdamin. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako mananatili. Hindi ko alam kung hanggang kailan kita mamahalin. Hanggang sa mapagod na lang siguro ako. At mapagtanto ko na lang sa sarili ko na tapos na. At hindi talaga tayo.